Aaksyonan na raw ng Department of Agriculture ang napaulat na oversupply ng mga gulay. Para sa detalye, live na magbabalita mula sa Malacanang si Julie Baiza. Julie, una sa lahat, ano, natuntun na nga ba ng D A yung dahilan nga nitong oversupply? At ano ang aksyon dito ng D A?
Cheryl, problema sa logistics yung isa sa mga nakikitang dahilan ng D A kaya nagkakaroon ng oversupply ng mga produce sa bansa. Kaya naman para sa kanila, makakatulong daw yung pagtatayo ng mas maraming cold storage facilities dito. Sa pamamagitan kasi niyan, uh, sa paggamit ng mga cold storage facilities, mas mapapahaba yung shelf life ng mga gulay at hindi na ulit mauulit yung uh, nangyari ngayon halimbawa sa repolyo na halos pamigay na nga yung uh, nagiging uh, presyo nito o ipinamimigay na lang talaga. Kapag mas humaba yung shelf life, yung dating tumatagal lang ng isa hanggang tatlong araw, pwedeng tumagal ng up to a week or more pa, depende nga sa lamig ng uh, cold storage facility na itatayo.
So saan plano magtayo ng D A ng cold storage facilities? Gaano karami ito?
Cheryl, dito sa Luzon, yung tinitingnan nilang uh, inilalatag ng D A yung paglalagay ng cold storage facility sa F T I sa Taguig City. Malaki daw yan, malawakan kasi kailangan nga na mas maraming facilities. Yung iba pang target nila, makapaglagay din ng facility sa Cordillera Administrative Region kung saan maraming ang produce ng gulay na ibinababa at sinusupply dito sa Metro Manila. Target din na malagyan yung Mindoro at Quezon. Uh, target ng D A na matapos yung paglalagay niyan in, uh, in the next three years, Cheryl.
Pero ito ba ay magiging libre para sa ating mga farmers?
Yes, Cheryl, maaaring magamit ng mga farmers yung mga cold storage facilities na itatayo in the next three years ng uh, D A. Ano, kung sa palagay nila, sobra-sobra na yung supply at hindi na maibabagsak doon sa market, pwedeng ilagak muna sa mga facilities. Isa pa sa paraan na nakikita ng D A, yung mga hindi maibebenta kaagad, ibabagsak din yan sa mga Kadiwa centers or Kadiwa market. Parang tutulong na yung gobyerno para sa logistics, para hindi na nga naiipit yung mga supply doon lang mismo sa mga magsasaka.
Kinumpirma na rin ng PAGASA na nagsimula na nga ang mas matinding El Nino. Ano ang aksyon dito ng D A?
Noong nakaraang buwan pa daw, noong Disyembre, dalawang beses nang pinulong ni Pangulong Bongbong Marcos yung mga concerned government agencies para talakayin yung epekto ng El Nino. Gaya nga raw nung napag-usapan noong December, magtatayo ng mas maraming water impounding facilities ang D A para matiyak yung sapat na supply ng tubig sa irigasyon. Yan din yung paraan para rin masigurong sapat yung magiging supply ng pagkain natin, partikular ang bigas. Isa pa raw sa gagawin ng ahensya, Cheryl, yung uh, pag-i-install ng mga solar-powered irrigation system.
Maraming salamat, Julie Baiza.